Trabahong kayang-kaya ng mga bata ay yan ang ating ipapagawa sa kanila tuwing wala silang pasok sa eskwelahan. Kaya yan, dinadala ko ang mga batang yan doon sa bundok para matuto sila ng maaga. Kay babae, kay lalaki, kailangan matuto sila ng trabaho. Yung kayang-kaya nila lang para makalayo or makaiwas man lang sa gadgets or maka-exercise naman sila. Ako ngang matanda na, o tingnan mo. Masakit ang katawan kung walang ginagawa. Kaya andyan pa, o ano kayang nakita ko dyan, hindi ko alam. <laughs> Baka may bulati. Hala, hukay pa, hukay pa. Ayan ay yung mga pinutulan ng mga tibig, yung mga katilog, yung mga anong tawag niyan? Yung wild uh, fig tree. Wild fig yan, yan ang tinatanggal namin. Kasi yung area na yan ay pagtataniman ng mais, ng mani at ng iba pang gulay sa ibaba. So, katulong ko ang mga bata. Araw-araw, halimbawa, maka, tuwing punta ko, makakatanggal kami ng isa, dalawa, tatlo ay malaking bagay na. So, dahil ang nagagarden dyan ay senior citizen din na seventy-five years old na. So, ayan, oh. Diba? Simple, kayang-kaya ng mga bata. Congratulations, guys!